Alam mo yung tinapay na yan? Oo.
Hoy, bigay lang sa akin yan!
Nung dumating ka sa lang nilabas.
Bag, kasi
<laughs> Wala, wala kayo.
sabi ko,
Palisin mo kasi pag nandito siya.
pinapalis ko nga, punta ka doon! Sabi ko, oh.
Ano yun?
May pabili na akong kape.
Wala nang sukli-sukli yun.
Thank you.
Good morning, Nay.
Kakape ko.
Patimpla ako ng kape. Nay.
Oh, tatlo na lang.
Ha?
Papicture mo. Kunin mo, kunan mo yung ano.
Magkakape siya, tapos tatlo, eh, anim kami rito.
Kunan mo yung ano.
Ano?
Paano gagawin mo?
Up.
Hoy, tumigil kayo!
Picture mo, pre. Picture mo yan.
Bakit? Ano ba yan?
Yan, yan. Hindi ba kayo naaawa sa matanda? Tinan mo naman, tinda na lang niya, oh.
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 Nagiging...
Konti na lang nga, hindi na mabili dahil walang customer.
Hoy!
Nagiging...
Wala ba kayong konsensya?
Nagiging muna.
<laughs> Ano yan, Nay?
Hindi, at, at least nga na, at least nga na pag nabili yung anim na yon,
Wala bang kape stick?
Oo.
meron sa pambili sa kilo bigas. <laughs>
Oo.
Nagkape na ba kayo?
Oo.
Eh, paano nga magkakape? Tino mo yung paninda eh. Magkakape kami eh, tapos...
Apalisin kami ng barangay.
Bakit? Ay, pwede pa naman yan na. Bakit na, nanghinayang
Oo.
Eh, hindi nga po pwede.
kayo na maubos?
Kaya, kaya ngayon ay ang gawin mo para matagal maubos yung kape, hati-hati sa isang kopi.
Ah.
Yan.
Ibig sabihin, mabilis yung paninda ni nanay.
Kung may mga customer. Eh wala eh, papaalisin na ng barangay yung mga taxi dito.
Ano?
Kaya ang konti na lang ng tinda, hindi pa maubos-ubos. Oh. Dahil walang customer. Dahil darating yung mga Chinese Coast Guard. Papaalisin na dito yung mga Pilipino taxi driver. Oh Kaya yan ang pinakamaganda dito sa lugar ng Holy Spirit na to. Puro na Chinese nakatira dito.
Paano masabi?
Wala na halos Pilipino.
Napasok na yata ng Chinese yan.
Hmm. Ano?
May mga pasahero na walang taxi, ngay umuulan.
Kape.
Alam mo yung tinapay na yan? Kanina pa yan dyan, ngayon lang nilabas nung dumating si Gilbert. Ano ba nangyari dyan? Kanina pa yung tinapay na yan ah.
Ito?
Oo. Dala, dala ni Paring Bong yan eh.
Oo, kanina pa yan dyan. Oo.
Hoy, bigay lang sa akin yan!
Nung dumating ka sa lang nilabas.
Bag, siyempre, anak ko yan.
Ano, ano bang meron si Gilbert na wala kami?
Kayo, anak ko ba?
Uh.
Siyempre, anak ko ba kayo?
Ah.
Hindi.
Oo.
Pinaasa ka naman ah.
Oo.
Uh.
<laughs> Wala. Wala kayo.
Uh.
Uy, sarap.
Ipakita nyo na may kakayanan na ganyan.
Hmm.
Kaya ako talaga, nasabihan ko nga talaga.
Kanino galing to, Nay?
O, alis na kayo, nandyan na yung Chinese Coast Guard, oh.
Bong! Sarap ah.
Talagang malungkot na ako. Nag-iisa. Ito lang ang tinda ko. Pinagtatagaan ko rito. Dalawang kamang ganyan.
Maghapon.
Oo, nandito lang ako. Diyos ko, patawarin.
Tapos nakaupo ng, nakaupo dito yung damulag, oh.
Lalo, lalo, aba, hindi na mulag.
Nagsiselfon.
Ano?
Si Pagong.
Oh.
Si Pagong nung nakaupo dyan.
Galit na galit si nanay. <laughs> Bagong.
Galit na galit ako dun eh.
Kahit bagong ang bagal.
Oo.
<laughs>
Siyempre, sakang dito naman siya. Aba, sabi ko, ay, pinapalis ko nga, punta ka doon!
Palisin mo kasi pag nandito siya.
Sabi ko, Oh.
Ano yun?
May pabili na akong kape.
Wala nang sukli-sukli yun.
Thank you.
Ano naman yun? Ah! Si Paribong ini.
Bong. Bong, may pambili na akong bigas. Ulam naman sa'yo, Bong.
Ulam daw sa'yo.
Ka na.
Tol, maghanap ng...
Oh.
Pinapalit, oo.
Gagawin ko lang sa pampiso, kulang ko sa boundary. O, yan, oh.
Ngayon. Kulang pa daw siya sa boundary.
Sipain ko na
Hello, good morning mga ka-So Wild! Yan! Woo! Nakapagkape na rin.
Tatawid na.
Tapos sa uh, babiyahe na kami.
Tatawid na, tatawid na.
Pero uh, mga alas siyete, alis
Tatawid na, tatawid na.
Oo, may pasahero na ako.
na kami dito mga ka-So Wild, no? At uh, hoy! Kaway, kaway muna! Kaway, kaway!
Ay!
Sorry, may pasahero na ako.
Woo! Saan? Hoy, kaway, kaway muna! Kaway,
Napuno ng ano, hibok-hibok.
kaway, kaway muna!
Ayun na naman sinasabi ko sa'yo eh. Akala ko sasakay kayo, boss eh.
<laughs>
Oh, pag alas sais na, hiwalay-hiwalay na ni kulor ha.
Pinamano lang, pinamano.
Uy naman, oh.
Wala akong pinamano. Pagbigyan mo na.
Iba, iba-iba na namang taxi mo.
Ayun na sa akin, oh.
Ano, ano yun?
Diyan yan sa katabi mo, oh.
Binibili mo lahat? Binibili mo lang lahat?
Hoy, eh, siyempre pinapalayas na dito, di lahat bilhin na. Di ba? Ang usapan alas siyete.
Tumigil ka nga, Bong.
Pero pinapaalis na kami.
Alas sais, boy. Ah, alas sais daw.
Alas sais.
Oh, alas sais na ba?
O sige, tawad.
Tama na po eh.
Oh.
Nangasar ka ba o nang ano, nagkagago?
Ay, tawad yun eh.
Ha?
Tawad, sabi niya.
Hindi mga asar. Hindi man ang diretsahan.
Ayan. Ayun, nagalit na.
Pupunta na siya ngayon doon.
Ha?
Pupunta siya na ngayon doon.